Tuluyan na nilang sinaraduhan ang gate namin ng almost 20 years naming access. Opo, tama ang inyong narinig. Ito po ay hango sa aming tunay na buhay at kalagayan namin ngayon na kung saan dito po naninirahan ang aking mga magulang. At yung pong bahay na yon, yun po mismo ang bahay namin. At kasalukuyan po nandirito ako ngayon sa labas ng aming bakuran na kung saan ito po ay kalsada. Kung mapapansin po ninyo, meron po diyang bagong tayong building. Yan po yung ipinatayo ng taong nagmamay-ari daw ng lupang yaan na nilagyan nila niyan. At sa likod po niyan, naandyan po yung gate namin na almost 20 years naming access. At kung mapapansin din po ninyo, yun pong yero na mga yan. Hindi pa po talaga sila nasiyahan. Sa loob po kasi ng bakuran namin yan ay meron po kaming tindahan na kung saan po ayon ang pinagkakakitaan ng aking kapatid. Nakasama naman po ng aking mga magulang ngayon. Kita nyo naman po at sinaraduhan din ang lahat ng pwedeng maging access ng mga customer namin para bumili sa aming tindahan. Binigyan po kami ng daan dito sa dulo para daw masabi na hindi nila kami kinulong. Subalit, ang tanong pa rin po sa aming isipan, paano po namin mapapatunayan na yung ibinigay nilang daan ay sa kanila? Eh samantalang wala po kahit isang pirasong papel na ipinapakita na magpapatunay na sila talaga ang may-ari ng lupang iyan. Wala silang deed of sale man lang o kahit na titulo na naipakita para sa amin. Ang aking pong mga magulang ay kumpleto po at may titulo po sa lupang ito. At alam po namin na yan lupang yan ay hindi po talaga sakop ng lupa ng aking mga magulang. Subalit, para po sa amin ay para naman pong walang karapatang pantaong ibinigay sa amin sa ginawa nila dito sa amin. Ang totoo po kasi niyan, nagsimula sila diyan ng kahit na anong pasabi ay wala po silang ginawa o ipinarating sa amin. Basta na lang po dumating ang isang araw na sinasabi nila na kanila na yan. Andyan po at nakikita ninyo, nandyan po ang tindahan namin. Ang totoo po niyan, meron pa nga pong itinuro sa amin ditong una eh, na dun daw kami dumaan. Diyan sa dulo na yan. Ayan po dito. Ngunit, nang matapos ni tatay po na tibagin yung pader na yan, sinabi na naman po sa amin na nagmamay-ari daw ng lupang iyan na hindi pa rin kami pwedeng dumaan doon. Kaya naman po talagang sa ngayon ay talagang nakabinbin na talaga pong hindi kami makapagsimula, hindi kami makapamuhay ng maayos at talaga pong nagulo ang buhay namin. Kaya naman sa mga makakapanood dito ay talagang malaking bagay po sa amin ay mai share nyo po ang video ito. Yung mga tao po na magko-comment at magbibigay ng suggestion ay malaking tulong din po sa amin para patuloy po kaming lumaban at huwag mawala ng pag-asa sa buhay. Dahil ang totoo po niyan ay nakarating na po ito sa barangay hanggang sa munisipyo, subalit wala po talagang nangyari at ang nanaig pa rin po ay ang lahat ng kagustuhan ng kabilang panig.